Alright, so what's up mga kaswerte? So, tapos na po yung ating uh, gawain dito pag garden. Ayan po. Uh, nagupit lang tayo niya at saka nagdamo, nagbunot ng damo. So, ayan, tapos na. Pati po sa labas yan, mga kaswerte. Alright. So, okay na. Uh, uwi na tayo mga kaswerte. Alright. So, yun pa mga kaswerte, yun pa. Yung mga bahagi ng ating mga ginawa. At dito siyempre sa labas. Alright. So, ito po mga kaswerte, pinapalago po natin yung ating damo kasi ayan, hindi pa na masyadong malago. So, nilinis lang natin yan. Alright. Ayan. So, meron pa dito mga uh, bubot. Alright, so kailangan natin bunutin yung mga kaswerte. Yung mga damo na yan. Kasi next week po ulit yung balik natin. Alright. So, kailangan wala mga ganyan damo-damo. Alright. So, yun. Ah, babalik naman natin next week. Ah, alright. So, dyan na kayo mga kaswerte. Post muna natin yan. Alright. So, nandito na tayo ulit sa ating parking area. Right, so yung mga kaswerte. Tapos na yung ating part-time. So, dalawang oras kalahati lang natin nangyari. So, okay na yan. Pangdagdag uh, budget, mga kaswerte. Alright. So, <clears throat> ganyan lang sana tayo. Laging may part-time. At kung wala, kailangan maghanap. Ganun lang yung mga kaswerte. Alright. So, tawid tayo. <clears throat> Kaya naman pag-uwi, maglinis naman tayo ng bahay. At medyo maaga pa naman. So, <clears throat> general cleaning tayo ngayon ng bahay, mga kaswerte. Alright.
May oras pa naman tayo maglinis. So, pagkatapos nyo, saka tayo mag-relax. Papahinga tayo para sa araw ng bukas. Mga kaswerte, pasok naman tayo. Isang linggo na naman ibubuhos natin yung ating lakas na. Kaya dapat uh, re-reserve natin. Re-reserve tayo ng lakas para bukas ng Lunes. Alright. At natapos na naman. Alright. Ganun pa rin na dati mga kaswerte, lalakad pa rin tayo. Pauwi ng bahay dahil uh, yung ating parking ay doon. Safe naman yan sa ating sasakyan. Uy! Balikan mo yung ano. Kalimutan ko yung susi.
Yun ang owner?
Mm. <laughs> Yung Alright. Kalimutan yung susi ng owner mga kaswerte. Alright. <clears throat> Kailangan natin mag-sideline pag araw ng linggo. Alright, so linggo-linggo po yan mga kaswerte, meron tayong sideline. So apat na beses sa loob na isang buwan yan mga kaswerte. Sayang din. Uh, four thousand din yan nakakadagdag ano, panggastos. Alright. Or savings. Savings na yun kung tutuusin mga kaswerte kasi na-separate na natin yung ating uh, gastos for a whole week. Yan, sa loob na isang linggo po yan. So ito pong part-time natin ngayon eh dagdag ano na po, dagdag uh, savings na po yan. So yan mga kaswerte, sana kayo din makahanap din kayo na dapat na mga ganong ka simple, simpleng part-time. Alright. <clears throat> Madali lang naman yan mga kaswerte kung talagang gusto mo magkaroon ng part-time. Uh, madali lang maghanap. Alright. <clears throat> Alright. Oh, wait. Saan pa ta?
Alright. So, ibig sabihin niya mga kaswerte, malapit na tayo sa ating uh, bahay. Ayan, meron tayong kasabay. Yung ating friends. Tapos na naman maggupit. <clears throat> Alright. Oh, si ano pala yun ah.